Hello guys! Hello mga ka-business! Good morning sa inyong lahat. Ayan. So pag-uusapan natin for today is yung puhunan or kung magkano yung puhunan na pwedeng mag-start sa egg business. So yun guys. Before I proceed to this video, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, so subscribe na and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago ko pang mga business na ipapakita sa inyo. So, yun guys. Start na tayo. Pasensya na, wala po akong editor. And sarili ko lang po yung, ako lang po yung nag-e-edit sa video ko or hindi ko na siya ini-edit kasi kulang na nga po tayo sa time dahil marami din po akong ginagawa. Hi guys, so I'm Janet, mother of four, and a full-time nanay. So yun guys. So kung gusto niyo mag-start ng egg business, kung meron kayong 20,000 is pwedeng-pwede na po yan. Pang extra income na po natin yan. So yung 20,000, sorry, 20,000 na yon, kung meron kang 20,000, pwedeng-pwede na po siyang pag-start ng egg business. So yung sizes ng mga eggs natin is small, medium, large, XL, double XL. So minsan nakakakuha po ako ng jumbo kasi yung mga customer ko lagi nilang hinahanap jumbo. So madalang lang po yung jumbo na binibigay sa akin. So yung jumbo malalaki po talaga yon and double yolk po yon. So dun sa 20,000 mo, makakabili ka na ng 12 times 5. 12 times 5. So yun, makakabili ka ng 60 case. 60 case, ay sorry, 60 trays na eggs. Yun, 60 trays na yun na eggs. So depende yun kung gusto mo pang dagdagan, dun sa 20,000, makakabili ka pa rin ng mga 2 case pa siguro. So, add mo na naman yung 24. So, yun, 84 na tray na eggs na ang mabibili mo sa 20,000 mo. So, mga ka-business, kung gusto nyo mag-start, start na kayo. Try nyo po yan. Alam nyo naman po na yung eggs natin ang pinakamurang ulam and gustong-gusto ng mga kids sa ngayon. So, yun nga po. Meron na kayong 84 na case, ay 84 na trays. So, dun sa 84 na trays na yun, kikita ka na ng, sabihin mo na 800 pesos. So, pag nag-start ka ng egg business, hindi agad yan mabebenta. Kahit anong business naman, mga ka-business, hindi yan agad mabebenta. Kung first time, second time, or first day, second day, third day, yan. Hindi ka agad makakabenta kasi hintayin mo pa na malaman ng mga tao yan.
Makita ng mga tao na nagtitinda ka talaga. So, yung gagawin natin is popost natin sa Facebook, sasabihin natin sa mga friends natin, sa mga relatives natin na nagtitinda tayo. So, yun guys, yun na muna for now. And yun nga yung ating video for today. 20,000 lang, pwede ka nang mag-start ng egg business. So, yun na muna and magluluto pa ang lola nyo. Bye!